Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. So aware naman kayo guys na may mga bago akong paninda na inangkat, diba? At i-display ko dito sa aking tindahan. Though konti lang sila, pero gusto ko pa rin siyang bigyan ng update para sa inyo. So alin nga ba ang naging mabenta sa aking mga bagong i-display? So ayun, tutukuyin natin guys kung ano yung mga mas mabilis kong na i-dispose or mas mabilis pumatok sa mga customers ko. So, yung babanggitin ko lang guys is yung mga bago ko lang syempre na dinisplay dito sa aking pwesto. So, ayun, sisimulan ko guys dito sa part na to. Ayan. So, meron tayo ditong, ayan, as you can see guys, meron tayo dito mga bubbles, di ba, na nilagay. Tapos dito sa baba, ayan yung iba. Nagkagulo-gulo na kasi. <laughs> Ayun yung stocks ko ng slime, nilagay ko na dyan. Ayan. Itong ano nga pala guys, ginanito ko na yung bouncing clay. Mas attractive siya. Nakikita ng mga bata, laging bumibili ng ganito. So dito guys, nakikita nyo, wala pang bawas, pero nilagay ko sa likod guys yung may bawas na, ayan. Kasi pag yan lang makikita nila, mananamlay sila guys eh. So, nakaganyan yan. So pag may gusto ng kulay green, uunahin ko na yung nasa likod. Dito naman ganun din. Isa na lang din ang natira nito. Ayan. So, pag gusto na yung yellow, unahin natin yun. So, ibig sabihin guys, mabenta siya. And I hope so na maging mabenta din tong, na magtuloy-tuloy ang pagiging mabenta nitong item na to. Pasensya na nga pala guys dahil medyo natagalan tong vlog na to kasi ilang araw na yung nakalipas bago ko i-vlog ito. So ito guys, itong mga nabenta na yun, hindi yan sa ngayon-ngayon lang guys ha. Bagong display ko lang yan tapos ayan na yung mga naging result niya. So ngayon ko lang talaga siya nagawa ng video. So pasensya na. Dito naman. Ito. Ayan. Ating bouncing. Ito may bawas na yun ha. Ito ating ano pala, sand clay. So ayan guys. Ayan, nabibili din siya. And lagi talaga din naman ito nabibili. Kaya, so good tayo dyan. Tayo nahirapang ibenta. Tapos ito, ang aking bouncing clay. Given na yan guys. Given na talaga to. As always, kahit lagi akong mag-angkat nito, hindi ako matatakot na mag ano nito ng marami. Kaya, ayan, puno na ulit yan guys dahil bagong refill na yan. Bali yung stocks ko guys is isang balot na lang. And, nakakasad kasi hindi ko siya dinamihan ng kuha. Tatlong pack lang yung kinuha ko and hindi ko alam kung anong nangyari dun sa <laughs> isipan ko. At hindi ko, wait, meron pa ditong naka, hindi ko alam kung bakit di ko siya dinamihan. So, sa next na balik na lang, tapos sisiguraduhin ko na guys na dadamihan ko na yan. Dito, <laughs> ito naman, dahil hindi siya naka-display, nakaganyan lang siya. Pero guys, ang galing ng mata ng mga bata. Dito na siya nakapwesto ha, pero nakikita nila eh. So, ito nabentahan din naman ako nito guys. Siguro dalawa.
Ayan. So, okay pa din naman. At least napansin siya. Napapansin naman siya. Ito guys, ilan na yung nabili niyan. So, ayan. Mabenta din yun sa akin. Then, tignan nyo guys yung mga display ko. Oh, kakaunti na. Ayan, kasi hindi nga ako nagtambak ng marami. Pero, before ako umuwi ng province namin, baka isang balik pa ako ng DV. So, dito naman, ayan, nakikita nyo yung baril na yan, guys. Ayan, tatlo na lang siya. So, ngayon, matutukoy ko na kung ano yung best seller ko, guys. So, ito yung best seller ko. Itong sparkling gun. Gun sparkle ba? O sparkling gun ba tawag yan? So, ayan. Yan yung aking best seller, guys. So, try nyo yan, guys. Kasi, mabenta siya sa mga bata. Lalo na sa mga batang lalaki. Dito, yung ating kutsilyo, dahil na-focus sila dito, medyo, ay, hindi, mabenta din. Ayan, marami na din naman pala nabawas. Kahit pa paano nabawas na din siya, nabawasan na din siya. Pero hindi ako nangangamba dyan, guys, na meron kasi akong ibang product na minsan inaabot ng ilang buwan. So, ayan, hindi ako nangangamba niyan. Alam ko mauubos din agad yan. Pag naubos na to, ayan na naman yung pagtutuunan nila ng pansin. So, dito sa ating water gun, ayan, tama-tama lang. Tatlo na din ang nabawas dito. Ayan. So, ano pa ba? Itong ating, dito naman, ito, dalawa ata yung nabili dito. So, ayan. So, lahat ng mga nabanggit ko, guys, lahat ng mga naipakita kong items is may mga bawas na siya. Kumbaga, nabili naman siya. Bawat isa sa kanila. So, dito tayo sa ibang items. Ito guys, meron tayo ditong helicopter. So, yan, sa helicopter na yan guys, hindi pa ako nabibilhan. Ayan, ito siya, display ko dyan. Pero, okay lang yan. Mura ko lang naman binibenta, eh, 15 lang yun. So, hindi yan matatambak siguro matagal. Ito guys, pangalawa to sa mas mabenta, sa napakamabenta sa akin. Ito, napaka-cute kasi ng appearance niya. Tapos, ganyan siya. Tapos, hindi siya yung maliit. Ganyan siya, oh, yung size niya. And 15 pesos lang. So, ayan. So, ito na yung last na yan, last item sa motorcycle na yan. So, meron na lang akong tatlo, guys. At 10 pieces yan. So, tatlo na lang. Tapos, dito sa car, itong car hindi pa nabibilhan yan. Ito naman, ayan, nabentahan na ako nito, guys. So, ayan. So, mabenta din siya. So, dito na tayo sa helicopter at sa car. Medyo hindi pa nabebentahan talaga. Tapos, itong ating tirador lights. Ayan, nababawasan naman siya, guys. Ayan. Nabilhan na din naman ako doon kahit papano. Then, dito naman sa ating flashlight with Tawag dito, whistle. Ayan. Eto guys, mabenta sa atin yan. Ayan. So, akala ko nga hindi siya mabebenta kasi hindi naman nagba-brown out dito sa Maynila compared sa province. Sa amin kasi sa province, sobrang mabenta nito kasi nga lagi may brown out. Pero, dito, hindi ko siya in-expect. So, ayun. Ayan siya guys, puno yan siya dyan. So, dito sa flashlight, check tayo dyan. Mabenta siya. So, hindi tayo magkakaroon ng problem dito. Then, ito guys, itong stamp na to, malakas to. Pero ngayon, hindi pa nila napapansin. Siguro, I think sa location. So, pinaglagyan ko, maliit kasi siya and natatakpan siya nito. Pero okay lang sa akin guys kasi bago naman yan and pasisiguruhin ko tong mga dati pa. Ayan, eto. Maraming may gusto guys, kaya lang minsan, ay, nabilhan na ako nito ng isa. Yung ibang bata, kulang yung dala nila. <laughs> 35 kasi yan eh. Siguro gagawin kong 30 yan pag nagtagal pa. Kaya yun, hindi nila afford, pero gusto nila yung product. Ayan guys, so maganda to sa mga malalaki yung ano, pwesto and yung mga malalapit sa school, yung talagang dagsa ng mga bata. So, okay din yun guys. So cute siya guys. Magugustuhan siya ng mga bata maliliit. And, ayun, napakabilis lang kasi hindi naman niya karamihan yung inangkat ko nung nakaraan. Dito na, yung huli na guys, is itong mga slime. Wala na ba? Ayun na ba lahat? Ah, oh, yun na lahat. So, ito na dito sa mga slime, ayan. Puno na naman dahil lagi kong pinupuno yan, guys. Natutuwa akong mag-refill kasi ang bilis niya. Ang bilis niyang mablangko dahil napaka mabenta sa akin ng slime talaga. So, yan guys. Kahit ganyan yan yung is, ayan, so mukhang hindi siya nababawasan pero ayan, laging bawas yun siya guys. Nire-refill ko lang talaga. Alaga ko lang siya sa refill para attractive siya lagi tingnan. So, ito, napaka mabenta. Wala akong masabi dito. Ito, tsaka yung bouncing clay. Sobrang mabenta niyan guys. Kahit saan kayong location or pwesto, okay na okay na isali nyo yan sa mga list of items na gusto nyong i-purchase pag nag-start kayo ng ganitong business or pag nagbi-business na kayo, tuwing nag-aangkat kayo guys, isali nyo tong slime and yung bouncing clay ha. Sobrang mabenta talaga yan sa mga bata. Yan. So that's it for my update today. Eh, sobrang init ngayon. Na, may heat index na naman. Kaya medyo matumal tayo ngayon guys kasi kapag mainit ganito yung weather, walang halos bata lumalabas dahil sobrang init nga. Bale, panaka-naka lang yung bumibili sa akin. And understandable naman tayo. Mainit nga, mas maiging nasa loob lang ng bahay. So, tiyaga-tiyaga lang. So, yun guys, yun lang ang update ko muna ngayon. And update ko na lang kayo sa mga susunod na araw. Thank you so much and see you on my next video. Bye!